Sa mga likaw ng kasaysayan, ang ikatlong templo ng Jerusalem ay lumilitaw bilang isang pangakong binalot ng mga misteryo at inaasahan. Mula pa noong sinaunang panahon, itinuro ng tradisyong Hudyo ang pagtatayo nito bilang isang makapangyarihang kaganapan na puno ng malalim na espiritual na simbolismo. Hindi lamang ito tungkol sa pag-angat ng mga banal na pader, kundi ang muling pagtatatag ng nawalang koneksyon sa Diyos. Isipin, sa sandaling ito, ang pagkabalisa ng mga naghihintay sa kabanatang ito, alam na ang templo ay hindi lamang pisikal, kundi isang tulay patungo sa sobrenatural. Kapansin-pansin, binabanggit ng mga propesya ang kahanga-hangang mga detalye tungkol sa kahalagahan ng gusaling ito. Ang mga banal na kasulatan ay nagpapahiwatig na ang muling pagtatayo nito ay magiging malinaw na tanda na tayo ay papalapit na sa mga mahalagang kaganapan. Sa Ezekiel forty forty-eight, matatagpuan natin ang masusing paglalarawan ng templo na parang isang makalangit na arkitekto ang nagdibuho ng bawat detalye. Maraming mga iskolar ang nagsisikap na maunawaan ang mga bahaging ito, na bighani sa eksaktong detalye at simbolismo na nakapaloob dito. Ngunit ang higit na nakakabighani sa templong ito ay ang papel na ginagampanan nito sa kasalukuyang panahon. Hindi lamang ito isang labi ng nakaraan, kundi isang mahalagang elemento sa mga talakayang pampulitika at espiritual. Sa katunayan, ang mga hakbang para sa muling pagtatayo nito ay unti-unti nang isinasaayos, maingat na iniaakma ng mga institusyon tulad ng Temple Institute na nakatuon sa bawat kinakailangang aspeto upang gawing realidad ang pananaw na ito. Bukod dito, ang mismong konsepto ng ikatlong templo ay may dalang mga pandaigdigang implikasyon. Hindi ito limitado sa isang bansa o lahi lamang. Mayroon itong pagkakaibang dulot ng magkakaugnay na interes at tensyon sa pagitan ng iba't ibang kultura at pananampalataya na nagbibigay ng espesyal na kahulugan sa lugar na ito. Ang aspetong ito ang higit na nagpapakomplikado at nagpapabigat sa simbolismo ng tema. Isa pang kawili-wiling punto ay ang paniniwala na ang pagtatayo ng templo ay magbubukas ng daan para sa paglitaw ng mga figurang propetiko. Maraming naniniwala na ang pagdating ng Antikristo ay malapit na kaugnay ng kaganapang ito. Ang naturang figura na inilalarawan sa Daniel at Pahayag ay inaasahang magdadala ng panlilinlang at pag-akit, sinasamantala ang sigasig sa paligid ng templo upang mapalakas ang kanyang kapangyarihan. Sa ganitong paraan, ang ikatlong templo ay hindi lamang isang estruktura.
Ito'y isang entablado para sa mga huling yugto ng isang milenyal na kwento. Gaya ng mga piraso ng isang palaisipang tahimik na nagkakaugnay, pinagbubuklod nito ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Iniwang nag-aabang sa mga kaganapang tiyak na magbabago ng lahat. Ang mga unang templo ng Jerusalem ay kumakatawan sa mahahalagang kabanata sa espiritualidad at pagkakakilanlan ng bayan ng Israel. Ang templo ni Solomon, ang una, ay itinayo na may walang katulad na karangyaan gamit ang mga sedro mula sa Lebanon at pinong ginto. Ito ay sumisimbolo sa banal na presensya, isang santuwaryo kung saan nagtatagpo ang langit at lupa. Gayunpaman, ang pagkawasak nito sa kamay ng mga Babilonyo ay hindi lamang nagdulot ng pagbagsak ng isang pisikal na estruktura, kundi pati na rin ng espiritual na koneksyon na yumanig sa buong bansa. Pagkatapos ng pagkatapon, itinayo ang ikalawang templo sa pangunguna ni Zerubabel. Bagamat mas simple ito, napakalaki ng kahalagahan nito. Ibinalik nito ang sentralidad ng pagsamba at mga espiritual na gawain. Dito, sina Esdras at Nehemias ay nagpanumbalik ng batas at espiritu ng komunidad. At dito rin, makalipas ang ilang siglo, hinarap ni Jesus ang mga pang-aabuso sa relihiyon, muling pinagtibay ang kabanalan ng lugar, Juan dalawa, labing anim. Ang bawat isa sa mga templong ito ay may dalang mga aral na lampas sa kanilang mga bato. Ang una ay sumasalamin sa tipan sa pagitan ng Diyos at Israel, samantalang ang ikalawa ay nagpapakita ng katatagan ng isang bayang determinado na panatilihing buhay ang kanilang pananampalataya. Ang kanilang mga kwento ay patunay na matapos ang pagkawasak ay maaaring sumunod ang panahon ng pagbabagong buhay, isang siklo na nag-uumapaw sa mga henerasyon. Samantala, ang mga pagkawasak ay hindi nagpawi ng pag-asa. Ang pagluluksa para sa templo ay isang palaging tema sa tradisyong Hudyo na ginugunita taon-taon sa Tisha B'Av. Higit pa sa isang panaghoy, ito ay isang muling pagpapatibay ng pangako ng panunumbalik. Isang bagay na nagpapanatili sa apoy ng pananampalataya at naghahanda ng daan para sa muling pagtatayo sa hinaharap. Bukod dito, ang mga makasaysayang kaganapang ito ay nagsisilbing makapangyarihang mga talinghaga. Bawat isa sa atin ay dumaranas ng mga sandali ng pagkawala at muling pagtatayo. Tulad ng bayan ng Israel na nakatagpo ng lakas upang itayo muli ang kanilang mga templo, tayo rin ay tinatawag na muling itayo ang ating mga istruktura sa kalooban sa harap ng mga hamon.
Ang espiritual na koneksyon na naitatag ng mga templo ay nananatili. At habang ang kasaysayan ay waring tumitingin sa nakaraan, ito rin ay tumuturo sa hinaharap. Nagpapahiwatig na may mas dakilang darating, isang bagay na mag-uugnay sa lahat ng piraso ng mas malawak na banal na plano. Ang bundok ng templo ay isang punto ng pagkakasalubong kung saan nagtatagpo ang kasaysayan, pananampalataya at politika sa isang eksplosibong paraan. Para sa mga Hudyo, ito ang lugar kung saan halos isinakripisyo ni Abraham si Isaac at kung saan itinayo ang templo ni Solomon bilang espiritual na sentro. Para sa mga Muslim, ito ang lugar ng pag-akyat ni Muhammad sa langit, na nagtatakda rito bilang pangatlong pinakabanal na lugar sa Islam. Ang pag-iral ng magkakapatong na kahulugan na ito ay nagiging dahilan upang maging teritoryo ng matinding tunggalian ang bundok, kung saan tila bawat bato ay nagdadala ng mga siglo ng mga pag-angkin at tensyon. Sa larangan ng politika, ang bundok ng templo ay naging sukatan ng relasyon sa pagitan ng mga Israeli at Palestino. Ang pinakamaliit na pagbabago sa kasalukuyang estado nito ay maaaring magbunsod ng mga sigalot na may pandaigdigang saklaw. Sa gitna ng tensyong ito, ang ideya ng muling pagtatayo ng ikatlong templo ay hindi lamang isang usapin ng espiritualidad, kundi isang pagkilos na maaaring muling magpinta ng mga hangganan at hamunin ang mga marupok na kasunduan. Tinitingnan ng mga pandaigdigang lider ang Jerusalem bilang sentro ng kapayapaan o digmaan, depende sa kung paano hinahawakan ang maselang isyung ito. Sa kasaysayan, ang lugar na ito ay naging saksi sa mga pagkawasak at muling pagtatayo, ngunit bawat siklo ay nagdala ng mga bagong kahulugan. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Romano, ang pagkawasak ng ikalawang templo ay nagmarka ng simula ng Hudyo diaspora. Ngayon, sa muling pagkakatatag ng Israel, lalong tumindi ang tunggalian para sa kontrol ng bundok ng templo. Ang mga panalangin sa pader ng panaghoy, ang natatanging labi ng ikalawang templo, ay sumisimbolo sa isang koneksyong hindi kailanman naputol kahit pa matapos ang mga siglo ng pagkatapon. Sa pananampalataya, ang bundok ay lampas sa politika, ngunit hindi maikakailang nakatali rito.
Ang presensya ng Mosque ng Al-Aqsa at ng Dome of the Rock ay nagpapahirap sa anumang tangkang pagbabago. Gayunpaman, ang pagnanasa para sa muling pagtatayo ng Ikatlong Templo ay nananatiling buhay sa puso ng maraming Hudyo, hindi bilang pagtanggi sa ibang paniniwala, kundi bilang katuparan ng mga banal na pangako. Ang hamon ay kung paano mahanap ang balanse sa pagitan ng mga pagnanais na ito nang hindi pinalalala ang mga umiiral ng tensyon. Ang pandaigdigang epekto ng alitang ito ay kitang-kita. Anumang desisyon ukol sa bundok ng templo ay hindi lamang makakaapekto sa mga direktang sangkot, kundi magkakaroon din ng alingawngaw sa buong mundo. Sinusubaybayan ng mga kilusang relihiyoso at pampulitika ang bawat kaganapan, handang tumugon. Ang muling pagtatayo ng templo, kung gayon, ay hindi lamang isang gawa ng pananampalataya, kundi isang pahayag ng kapangyarihan at pagtitiyaga, na may kakayahang hubugin ang hinaharap ng rehiyon at higit pa. Ang maselang balanse sa pagitan ng espiritualidad at geopolitika ay nagiging dahilan upang maging isang minahan ng mga posibilidad ang bundok ng templo, kung saan bawat hakbang ay maaaring makapagbago ng husto sa takbo ng kasaysayan. At habang nagpapatuloy ang mga debate, ang ideya ng ikatlong templo ay nananatiling isang anino, isang pangakong magdadala ng panibagong buhay at marahil ng panibagong sigalot. Ang figura ng Antikristo ay lumilitaw bilang isa sa mga pinaka-enigmatikong at kontrobersyal na tauhan sa mga propesiya ng Bibliya. Siya ay inilalarawan bilang isang karismatikong pinuno na maglilinlang sa mga bansa sa ilalim ng anyo ng isang tagapamayapa. Ayon kay Apostol Pablo sa dalawa Tesalonika dalawa apat, itataas ng Antikristo ang kanyang sarili sa ibabaw ng lahat ng itinuturing na banal hanggang sa siya'y maupo sa templo ng Diyos, ipinahahayag ang sarili bilang Diyos. Ang detalyeng ito ay direktang nag-uugnay sa ikatlong templo sa pagpapakita ng apokaliptikong figurang ito. Ang koneksyon sa pagitan ng Antikristo at ng ikatlong templo ay mahalaga sa mga eskatolohikal na talakayan. Marami ang naniniwala na gagamitin niya ang templo bilang entablado upang pagtibayin ang kanyang kapangyarihan, magtatag ng isang huwad na kasunduan ng kapayapaan sa Israel. Gayunpaman, binabalaan ng mga kasulatan na ang kapayapaang ito ay panandalian lamang. Binanggit sa Daniel siyam dalawampu't pito na sa gitna ng linggong propetiko, ang kasunduang ito ay masisira, nagmamarka ng simula ng isang panahon ng matinding kapighatian.
Sa kasaysayan, ang mga figura tulad ni Nero, Napoleon, at maging ang ilang modernong lider ay itinuro bilang posibleng Antikristo. Gayunpaman, malinaw sa mga propesya na ang figurang ito ay magiging natatangi sa kanyang kakayahang maglinlang at magdomina. Magdadala siya ng mga tanda at kababalaghan na magpapalito kahit sa mga pinakamatalino, na magpapaisip sa marami tungkol sa kanilang sariling mga paniniwala. Paalala ito na hindi lahat ng kumikinang ay ginto, at ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng karunungan at pagkaunawa. Ang lalong nakakapukaw ng interes sa propesiyang ito ay kung paano ito umaalingawngaw sa mga kasalukuyang kaganapan sa mundo. Ang kawalang tatag sa politika, ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, at ang paghahanap para sa mga karismatikong lider ay lumilikha ng isang angkop na kalagayan para sa paglitaw ng isang figurang tulad ng Antikristo. Parang ang entablado ay unti-unting inihahanda, bahagi-bahagi, para sa pagsasakatuparan ng mga kaganapang ito. Sa kabila ng madilim na kalikasan ng mga prediksyong ito, may elemento ng pag-asa. Tinitiyak ng mga kasulatan na ang Antikristo ay mapapabagsak sa muling pagdating ni Kristo, na magdadala ng katarungan at panunumbalik. Inilarawan sa Apokalipsis labing siyam, dalawampu ang kanyang huling hantungan. Itatapon sa lawa ng apoy. Pinagtitibay nito na bagamat maaaring maging mahirap ang mga panahon, ang panghuling tagumpay ay nasa panig ng kabutihan. Ang ugnayan sa pagitan ng ikatlong templo at ng Antikristo ay isa sa mga pinakakaakit-akit sa pag-aaral ng mga propesiya. Habang patuloy na nagkakatugma ang mga piraso ng palaisipang ito, nananatiling tanong kung paano patutunayan ng mga darating na kaganapan ang mga sinaunang prediksyong ito. Ang mga paghahanda para sa muling pagtatayo ng ikatlong templo ay hindi lamang isang usapin ng pananampalataya, kundi isang maingat na pagkilos na nangangailangan ng masusing pagpaplano at konkretong aksyon. Ang Temple Institute sa Jerusalem ay masigasig na nagtatrabaho upang muling likhain ang mga sagradong kasangkapan at kasuotang pangsaserdote ayon sa nakasaad sa Torah. Ang mga kagamitang ito, tulad ng gintong kandelero at altar ng mga handog, ay eksaktong replika ng mga orihinal handang gamitin sa tamang panahon.
Isa sa mga pinakapinag-uusapang palatandaan ay ang paglitaw ng mga pulang baka, isang mahalagang elemento para sa ritual na paglilinis. Ayon sa bilang labing siyam, ang isang pulang baka na walang kapintasan ay kailangang ihandog, at ang abo nito ay gagamitin upang linisin ang mga pari. Kamakailan lamang, ang pagkapanganak ng ilang ganitong baka sa Israel ay itinuring na indikasyon na ang mga propetikong panahon ay nagaganap na. Para sa marami, hindi ito simpleng pagkakataon, kundi isang makalangit na orkestrasyo. Ang mga makabagong teknolohiya ay may di inaasahang papel din sa kontekstong ito. Ang mga makabagong kasangkapan ay iniaangkop upang makatulong sa paghuhukay at muling pagtatayo, habang ang mga makabagong sistema ng seguridad ay nagtitiyak na ang lugar ay mananatiling ligtas. Ang ilan ay nakikita ang mga pag-unlad na ito bilang banal na pagkakaloob na ginagamit ang mga yamang pantao upang isakatuparan ang kanyang layunin. Kasabay nito, ang muling pagtatayo ng templo ay nahaharap sa malalaking hamon. Ang eksaktong lokasyon at ang mga sigalot sa politika na nauugnay sa bundok ng templo ay nagpapakomplikado sa sitwasyon. Gayunpaman, ang mga pagsisikap ay nagpapatuloy habang ang mga lider ng relihiyon at politika ay masusing nagmamasid sa bawat pag-unlad. Tila ang lahat ng piraso ng isang malawak na plano ay unti-unting nagsasama-sama. Ang prosesong ito ng paghahanda ay nagbubunga rin ng isang mahalagang tanong. Gaano na tayo kalapit sa pagwawakas ng mga kaganapang ito? Ang bawat bagong pag-unlad o tuklas ay nag-aalab ng diskusyon sa pagitan ng mga iskolar at mananampalataya. Ang tiyak ay ang mga kilusan sa paligid ng ikatlong templo ay higit pa sa isang makataong inisyatiba. Ito ay malalim na umaalingawngaw sa espiritual na inaasahan ng milyon-milyon sa buong mundo. Ang mga kamakailang palatandaang ito ay hindi lamang muling nagpapasiklab ng pag-asa ng marami, kundi nagsisilbi rin bilang paalala na ang malalaking kaganapan ay madalas nagsisimula sa maliliit na hakbang. At habang nakatingin ang mga mata ng mundo, ang entablado para sa ikatlong templo ay patuloy na inihahanda, na nagpapahiwatig na ang mga susunod na kabanata ay magiging mas kapanapanabik at makahulugan. Ang mga interpretasyong biblikal ukol sa ikatlong templo ay nag-aalok ng masaganang perspektiba, mula sa malalalim na espiritual na pananaw hanggang sa mga mas praktikal na pagsusuri.
Si Ezekiel, halimbawa, ay naglalaan ng mga kabanata apatnapu hanggang apatnapu't walo sa isang detalyadong pangitain ng hinaharap na templo, kabilang ang eksaktong sukat at mga partikular na tungkulin. Ang mga masusing paglalarawang ito ay nagbubunga ng tanong. Ito ba ay literal na plano para sa muling pagtatayo o isang espiritual na talinghaga? Ang debate sa pagitan ng mga eskolar ay nananatiling mainit, na nagpapakita ng kahirapan sa pagbibigay kahulugan sa mga kasulatan. Isa pang nakakapukaw na aspeto ay matatagpuan sa Daniel siyam dalawampu't pito, na binabanggit ang isang kasunduan na gagawin ng isang lider na magpapahinto sa mga sakripisyo sa templo. Madalas na inuugnay ang talatang ito sa Antikristo, na direktang nag-uugnay sa ikatlong templo sa mga pangwakas na kaganapan. Sa kabilang banda, may mga eskolar na naniniwalang ito ay tumutukoy sa isang makasaysayang pangyayari na tupad noong panahon ni Antiochus Epiphanes. Anuman ang interpretasyon, parehong binibigyang diin ang sentralidad ng templo sa mga apokaliptikong kaganapan. Ang aklat ng pahayag ni Juan ay nagtatampok din ng makapangyarihang mga imahe na may kaugnayan sa templo. Sa pahayag labing isa, isa dalawa, inutusan si Juan na sukatin ang templo, ngunit ang panlabas na bahagi ay iniwan, ibinigay sa mga bansa. Ang pangitain na ito ay sumisimbolo ng panahon ng paghuhukom at dayuhang pamamahala, na muling pinagtitibay ang ideya na ang ikatlong templo ay magiging sentro ng mga espiritual at pisikal na tunggalian sa mga huling araw. Higit pa sa mga propetikong kasulatan, ang ikatlong templo ay simbolo rin ng pag-asa at pagbabagong buhay. Sa Isaias dalawa, dalawa tatlo, ipinangako na sa mga huling araw, ang bundok ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas, at ang lahat ng mga bansa ay dadaloy patungo rito. Ang pangitain ng pandaigdigang pagkakaisa na ito ay kabaligtaran ng mga imahe ng pagkawasak na nagpapakita na ang templo ay magiging parehong lugar ng pagsamba at katalista ng kapayapaan. Ang bawat isa sa mga talatang biblikal na ito ay nag-aambag sa isang mayamang at maraming dimensyong tapestry. Nagkakaiba-iba man ang mga interpretasyon, lahat ay nagtuturo sa katotohanan na ang ikatlong templo ay higit pa sa isang pisikal na estruktura. Ito ay isang mahalagang bahagi sa katuparan ng banal na layunin.
Sa ganitong paraan, ito ay nagiging patuloy na paalala ng koneksyon sa pagitan ng panandalian at ng walang hanggan. Samantala, nananatiling hamon ang pag-unawa kung alin ang literal at alin ang simboliko. Ang mga interpretasyong biblikal sa kanilang lalim at komplikasyon ay nagsisiguro na ang pag-aaral ukol sa Ikatlong Templo ay patuloy na magpapalakas ng interes at inspirasyon, nag-aalok ng bagong mga antas ng pagkaunawa sa bawat pagbasa.
Ang pagkakasunod-sunod ng mga kaganapang magwawakas sa muling pagtatayo ng Ikatlong Templo at ang pagpapakita ng Antikristo ay inilarawan sa mga kasulatan na may detalyeng naglalakip ng simbolismo at literalidad. Sa Daniel siyam, dalawampu't apat dalawampu't pito, ang pitumpung linggong propetiko ay nagkakaloob ng isang nakakaakit na estrukturang temporal. Madalas itong binibigyang kahulugan bilang isang mapa para sa mga huling kaganapan na nagpapahiwatig na ang muling pagtatayo ng templo ay isang di maiiwasang palatandaan bago ang dakilang kapighatian. Ang susi sa pag-unawa sa kronolohiyang ito ay nasa mga tanda na nauuna sa mga kaganapang ito. Binanggit sa Mateo dalawampu't apat, labinlima ang kasuklam-suklam na kalapastanganan sa banal na lugar, isang direktang sanggunian kay Propeta Daniel. Ang tiyak na kaganapang ito ay nagmamarka ng isang kritikal na punto kung saan ang templo ay nagiging sentro ng pandaigdigang pansin. Dito magpapakilala ang Antikristo, sisirain ang kasunduan, at sisimulan ang pinakamadilim na panahon sa kasaysayan. Ang mga sumusunod na kaganapan ay tila umaayon sa isang kadena ng di maiiwasang pangyayari. Una, ang pansamantalang kapayapaang itatatag ng Antikristo. Pagkatapos, ang kanyang pagtataksil at ang kasunod na pag-uusig sa mga tumatangging sumunod sa kanya. Sa panahong ito, makakaranas ang mundo ng mga natural na kalamidad, digmaan, at isang walang katulad na pagbagsak ng ekonomiya, tulad ng inilarawan sa Apokalipsis anim siyam. Bagamat nakakatakot ang mga kaganapang ito, itinuturing ang mga ito bilang mga paunang yugto ng pangwakas na tagumpay ni Kristo. Itinatampok din ng kronolohiyang propetiko ang papel ng Israel bilang espiritual na orasan ng mundo. Ang muling pagtatatag ng Estado ng Israel noong labing siyam na apatnapu't walo at ang pagkakakuha ng Jerusalem noong labing siyam na animnapu't pito ay madalas na binabanggit bilang katuparan ng mga sinaunang propesya.
Sa patuloy na pagtatalo ukol sa bundok ng templo, ang muling pagtatayo ng templo ay itinuturing na susunod na mahalagang kaganapan sa biblikal na timeline. Bagamat kamangha-mangha ang mga propesiyang ito, nagsisilbi rin ang mga ito bilang babala. Sa bawat hakbang, tinatawagan ng mga kasulatan ang mga mananampalataya na maging mapagbantay at handa. Sa Lucas dalawampu't isa, dalawampu't walo, hinihikayat. Kapag nagsimulang maganap ang mga bagay na ito, tumayo kayo at itaas ang inyong mga ulo, sapagkat ang inyong katubusan ay nalalapit na. Kaya't ang kronolohiyang propetiko ay hindi lamang talaan ng mga kaganapan, kundi isang panawagan sa pagkilos at pagninilay. Ang mga kaganapang ito, na nakahanay bilang mga piraso ng isang banal na palaisipan, ay nagiiwan sa atin ng pakiramdam na tayo ay nabubuhay sa panahon ng propetikong pagtatagpo. At habang patuloy na gumagalaw ang mga piraso, tumitindi ang inaasahan. Inihahanda ang entablado para sa isang pagbubunyag na nangangakong babago sa daloy ng kasaysayan.